Yun mga Abel. <laughs> Ah, mag-aalas sais na. Ayan, no. five ano na, five forty na. five forty-five. So yun, no. Lakas ng ulan dito kanina. Ah, simula alauna ata, alas dos yan. Hanggang ngayon na ulan. Pinapasok ko na yung mga ibon ko. Ayan. So ngayon mga Abel, ah, eto, nagsingsing na tayo dito kahit umuulan. Talagang adik sa kalapati no, mga Abel. Ayan, no, mga Abel. Nope, ang labo. Ayan. Siningsingan ko na tong anak ni Peter B at saka ni uh, Lady Victoria. Ayan, yung dalawa. Isang South at pares B B C. Isang South at saka isang Summer. Ayan. Panay ano siguro to? Siguro kung di ako nagkakamali, ganito kulay niyan. Checkered. Hmm. Checkered yan. Dalawa. Walang white flight eh. So iniisip ko nga sana magka white flight. So mas mainam, wag sana magmana sa mata nito ni Peter B. Mas gusto ko yung mata nitong ano, nung hen ni Lady Victoria. Dito ko muna sandali. Sandali lang, sandali lang. Ayan o. Ayan. Gusto ko yung mata ni Lady Victoria. Ayan. Ganyan mga mata. Ayan o. Ayan. Ganyang mga mata gusto ko. Pero syempre, hindi naman natin mapipigilan yan pagka nag-iba yung mata, naging pearl eye, okay lang yan. Then, eto mga Abel. Hmm, ayan. Ito pa rin yung ating gagawing stock bird na Johnson President. Ah, ayan. Dito na siya. Dito ko na siya pinakain. Simula kaninang umaga. Ayan. Masasanay rin yan. Barako yan. Masasanay din yan. Ayan, oh. Pag tagal niyan, ang ganda niyang ibon na yan mga Abel. Super yan. Magandang ibon yan. Importante sa akin yung bloodline ni Inbreed Vandenbroek kasi nandito naman si Johnson President. Sinesave ko lang yung Inbreed Vandenbroek na binili natin kay Sir David Lim. Ayan. Kasi sa tutuusin lang daw ngayon, wala na siyang inbreed na gano'n na checkered. Ang mga nandun, mga line breeding din. Ano pa ba? Mga pamangkin na lang. Yan. Kasi old line siya ni. Uh, gumagawa pa daw siya ng mga inbreed na gano'n. Pero may kukunin tayo doon pagka may budget. Isang kamukha nito at saka isang blue bar ata yun. Kukunin natin babae at lalaki para mas sigurado tayo. Mas makunat ang mga ibon natin. Then dito, ayan. Johnson President. Ayan. Kakain si ano. Uh, medyo basa talaga ang kanilang patuka. Gawa ng maulan. Ayan o.
Ano tayo? Naubusan tayo ng patuka mga kabel. Ito. Ayan, oh. Ubos ang patuka. Ayan. Kawawa naman. Then, ayan. Kawawa naman. <laughs> Kawawa naman. Then dito, asan pa yung ano? Ayan. Ito, medyo malalaki na. Ang ating mga young bird dito, yung, ayan, oh. Kaso nga lang, violente yung babae dito, yung silitar. Ayan. Update ko lang kayo kahit umuulan. Mm. Then dito, ayan. Dito, ayan, oh. Yung ibon natin na si Litar. Ayan, si Litar. Ito yung dalawa niyang anak. Ayan, oh. Ang ganda niya pagka lumaki mga kabel, yung may itim sa mukha na yon. Black check sigurado yan. Kumukha na itong nanay niya. Ayan, oh. Si Black Victoria. Hmm. Kumukha kamukha yan, sigurado black check yan. Ang ganda, oh. <laughs> Ilang. Ilabas natin mga kabel. Sandali. Kukunin ko lang. Galit. Uy! Yan. <laughs> Biglang ano, tinuka eh. Na-off yung ano ko. Na-off yung pagbibideo ko. Ayan, oh. Kita nyo yung ibon na to. Itim na itim, oh. Grabe, nog-nog na nog-nog to on. Ayan, oh. White flight mga kabiel. Oh, ayan. White flight. Alright. Naka, ayun nga lang, T G R C. Summer, ayan. So, ayan. Dito tayo magpo-focus sa mga ibon natin na yan, oh. Ganda, may, um, ano niya, yung talukap ng mata niya, di ba mga kabiel? Puti, oh. Ayan ang talukap ng mga mata niya, oh. Ayan, oh. Puti. Galing. Dito sa kabila, pati niya. Ah, wala, hindi. Um, ayan, oh. Itim lang. Itim lang yung mata niya dito, yung pinaka, pinaka, ano niya, tawag dito, talukap ng mga mata niya. Dito lang pala, ayan, oh. Ano yan, parang tutok ka ba? Hindi, hindi, talagang ano. Ano yan, may bulutong ba? Ay, wala naman bulutong eh. Parang talagang puti lang. Hmm, ganda niyan. <laughs> Abangan natin yan mga kabel. Then, eto nga mga kabel, yung ikukwento ko sa inyo. Ayan. Ito yung rumonda sa atin ng isang araw. Yan, op, lumalabo. Yan yung kapatid ni Johnson President. Diba sabi ko, nag-iisang ikaw na lang ito? Yan. Ngayon, two days na wala itong ibon na to. Yan. Yan yung barako na sana na ilalaban natin sa M P F L, yung singsing niya, yan, oh. Kulay itim, ayan. Ngayon, ang problema, pag uwi niya, nagkaganyan siya. Ayan. Yan, medyo green yung tae niya. Ayan, oh. Yan, uminom na siya ng tubig. Pero may gamot na yan, tubig na yan. Hmm. Meron tayong ginagamot dyan. Kung gusto niyo malaman, nandun sa ano natin, sa page natin. Alam ko, binidyo ko sa page natin eh. So, ito, Ang mangyayari sa atin dito, isay-save natin tong ibon na to kasi dalawa na lang yung bloodline ko na inbreed uh, Vandenbroek. So ito, kita nyo yung bagwis niya, no? Kondisyonado pa, oh. Kita nyo, namumulbos, oh. Mm. Kaso pag uwi niya sa atin, hindi ko siya minidtos, nagpa-ranging lang ako. Nung pag-ranging niya, nawala nga siya mga abel, kaya yun, kinalulungkot ko. Mm. Ito yung pagkain niya, hindi niya nagagalaw, oh. Mm. Maghapong hindi kumain niya, ang ginagawa lang niyan is inom lang ng inom ng tubig. Pero yung, eto to, pakita ko na lang yung ano niya, yung ginagamot nating, ano dyan, ah, gamot para makita ninyo, no? Starting tayo ngayon, medyo madilim na nga lang dito. Dali, kunin natin. Balik ka, balbon. Yan. Ito, ito. Yan. Ito yung ginagamot natin. Ay, medyo maano, against the light. Op, yan. Ayan, Pyristat. Yan. Yan yung binibigay natin ngayon. Yan. Kasi, uh, based doon sa mga tiningnan ko mga sangkap niya, mas okay to. Kasi may vitamin K three to. Yan, oh. Mm. Sodium. Mm. Ito, testing lang ito kasi uh, sa ngayon kasi ang daming tumatama sa mga ibon natin. So kailangan natin uh, alamin lang yung tamang procedure sa paggagamot sa mga ibon. So yan, yan yung binibigay ko. Pero meron akong binigay nung una, ito, kaso wala na akong makitang ganito, kundi sa Lazada na lang o sa Shopee. Ciprotil, yan. Antibacterial. Okay din to. Mas maganda rin to. Pero syempre, ah, wala naman akong mahanapan na ganyan. Kaya ito na lang yung ginamit natin mga kabel. Yan. Pyristat. Yan. Doon sa mga nagtatanong sa akin kung anong ginagamot ko ngayon sa ibon ko ng mga green antaya, yan. Try nyo. Baka effective din sa inyo. Hmm. Pero isi-save nga natin yung ibon na yun dahil nga nag-iisang o dalawang bloodline na lang ng inbreed uh, Vandenbroek sa atin. Kasi parehas ka, ano pa sila ha, parehas ka kang nangyari sa atin itong kak na yan, yan, kak na yan, yan o, kita nyo. Ayan, kita nyo, at saka to, kamukha, magkamukha lang sila, kulay lang. Hmm. Medyo bata pa lang yun, ito medyo may, may edad na, ayan o. Pero tingin ko makaka-recover to. Kasi hindi siya hinihingal eh. Hmm. Yung iba kasi, grabe yung pagkahingal, talagang naanganga na. Ito wala naman masyado. So, naagapan nga natin siguro to. Siguro, kasi start pa lang tayo kaninang umaga nung Pyristat na yon. So sana bukas magandang feedback sa katawan niya yung binibigay natin Pyristat na yon. So ngayon yan, oh. Kahapon talaga nung dumating yan, talagang ay as in. As in iba talaga itsura niya.
Hindi pa makababa dito. Ngayon, ayan. Ayan na yung tsura niya. Kaya ayan. Tingnan natin kung marirecover natin sa mga susunod na araw.